Ayan, uh, mga boss, ganito lang ang simpleng pagsukat ng piston, no? Dito sa bore niya. So yan, titesting natin kung okay siya. Ayan, hindi siya lumalaglag, uh, may kapit pa. So yun, kasi nga bago, pinalitan natin ito ng bago, pinalitan ng may-ari ng bago. Gusto ng may-ari na maging bago na yung kanyang piston. Yan. So ganyan ang pagsukat, sakto. At yung ring naman, yan, sa ring naman, yan, para ma-sure nyo kung kung okay yung ring nyo na nabili, yan, pwede nyo, yan, lagay nyo ng ganyan. Yan. Tapos para magpantay siya, yan mo ng piston. Yan, pantay na ang pasok niyan. Yan, sisilipin nyo. Sisilipin nyo kung may butas. Ano? So napakaliit lang. Yan. Liit lang siya. So ibig sabihin ay good. So itong ring na ito ay lipan. Yan, pang lipan siya. Lipan one ten. Yan, lipan uh, one ten. Tapos yung lalagyan natin ng motor ay ito. Ayun, motor star. Yan. Ito yung lalagyan natin. So, yun. Uh, ganun yung simpleng ano, simpleng pagsukat ng ng ating piston ring sa dito sa bore. Para ma-sure natin kung okay yung uh, piston ring natin.